So, ito na yung na-harvest ko na mga mild chili peppers. Kailangan hugasan dahil ang daming buhangin. Welcome po dito sa aking munting taniman. Ngayon, mamimitas po ako ng mga mild uh, chili peppers. Ito yung dalawa kong mga mangkok. Tingnan natin kung mapupuno ko ba ito. So, ayan. So, itong mga chili peppers na to, maanghang siya. Pero mild lang, hindi kagaya nung ibang mga chili peppers ko na maanghang talaga na hindi ako pwedeng kumain dun dahil hindi ko kaya. Yan. Diba? Ganda ng mga kulay. Meron pa doon. So, kita nyo yung, yung puno niya. Nasisira na dahil sa lamig. Pero, ang mga bunga ay, ay dalawa pala to. Ayan ang isa oh. Dalawang puno pala. Pero meron. Meron. Ay, meron palang nasira. Ayan. So, parang kinagat yata yun. O kinain ng slug. Ang haba oh. Mild to, hindi maanghang. Ayan, so itong isa nasira siya dahil nalalanta siguro sa ulan. Dahil palagi na lang umulan dito sa amin. So, itong mangkok na to, ito yung maliit. Puno na. So, ngayon, ito naman ang pupunuin ko. Yan. Kahit sira na yung puno. Meron pa dito. Dito tayo. Mm, sarap nito.
Kaya lang, ito, i-freeze ko to. Dahil hindi ko naman kakayanin na kakainin lahat. May bibigyan din ako nito. Yan. So, ito. Ito, lilipat ko tong iba. Ito sa maliit na mangkok. Dahil, meron pa akong mga puno na dapat din tanggalan ng mga bunga. Dapat aanihin. So, ayan, puno na. Punta tayo doon sa iba pang mga tanim ko. So, ito na lang naiwan. Dito tayo. Banda. Yan. May ibang klase ng mga sili. Mga chili peppers. Pero itong mild ang kukunin ko dahil yung mga yan ay maanghang yan. So, dito tayo ngayon. Itong puno na to, marami rin siyang bunga. So, ang harvest ko sa taon na to ay bountiful. Ang dami kong na-harvest sa aking mga pananim. So, sulit ang pag-aalaga ko sa kanila. Although, kinulang ako sa time dahil nagtatrabaho tayo at mahirap mag ano ng oras. Uh, kailangan talaga may oras para dito, para maalagaan sila ng husto itong mga pananim ko. So, kaya nga kinulang ako. Ang itsura nila ngayon ay ganyan, o, diba? Ang daming mga weeds na dapat tanggalin. Dapat sana dyan ay matagal ko nang uh, tinanggal. So, dito tayo. Ito rin siya. Daming bunga. Oh. Tingnan ko nga kung ilang bunga ang nakukuha ko dito. So, bilangin ko na lang. one, two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen. Oh, biro nyo. eighteen na bunga. Ah.
Tingnan natin kung eighteen ba talaga. Marunong ba akong mag... Tingnan natin kung marunong ba akong magbilang, no? Yan. Hindi pa tayo tapos. Hindi pa. Yan. Ito si maliit. Si maliit na kulot. Yan, isama ko pa yung dahon. Si liit na kulot. Yan. Ito yung pinaka mura. Pinakabata na bunga sa punong ito. So yan, tuloy tayo. Yan. So ngayon, ibilangin ko na kung ilan sila. one, two, three, four. Dali ha. Ayan, so two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen. O yan, tama pala. eighteen. Sa puno lang na ito, eighteen ang bunga. eighteen piraso ang bunga. So, pasok na kayo dito. Huwag kayo mag-awayan, ha? Huwag mag-away. Diyan lang kayo. Ayan o. Buhangin. Uy, ang haba. So, tuloy ang laban dito tayo. Uy, ayan, marami rin. Itong isa naman, ibang klase ito na chili pepper. Super anghang nito. Ito yung paborito ng asawa ko. Tingnan nyo. Ganda ng bunga niya. So, dito tayo.
Ayan. So, so ayan, halos mapupuno na rin itong, itong malaking mangkok. Ayan. So, tingnan ko lang. Kailangan ko rin magmadali dahil pupunta na naman ako sa work. May work na naman tayo para hayahay ang buhay. Ayan. Ang hahaba ng mga bunga. Ayan. Diba? Meron pa. Halos mapupuno na. Mapuno na talaga yan. Kaya lang, hindi masyadong siksik. Dito naman tayo. O, diba? Pulang-pula ang kanilang mga bunga. Oh. So, ito, dito tayo. O, diba? Ang ganda. Ganda ng bunga niya. Oh, maliit lang yan, ha? Maliit lang. Pero, hitik sa bunga. Yan. So, ito na ngayon ang na-harvest ko na mild chili peppers. So, ito na yun.
Kailangan hugasan dahil maraming buhangin. So, ito na yung na-harvest ko na ng uh, mild chili peppers. Dito na nagtatapos ang video ko ngayon. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa susunod na mga videos. Paalam!